Totoo nga bang nakaka-skin cancer ang sobrang paggamit ng aircon? Tara, let's prove it!
Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It!
Tuwing mainit ang panahon, siguradong buong araw nakabukas ang inyong aircon o electric fan. Pero totoo nga bang ang sobrang paggamit ng aircon ay posibleng magdulot ng skin cancer? Tara, let's prove it! Ayon sa pag-aaral na isinagawa sa web M D dot com na hindi totoo na magkakaroon ng skin cancer kahit pa madalas gumamit ng aircon. Ngunit ito ay mayroong negatibong epekto sa katawan gaya ng pagkakaroon ng dry skin, nakapagpapa-irritate ng airway o ang pagkakaroon ng respiratory problems at nakapagdudulot din ng headache. Dagdag pa sa healthline dot com na ang air pollution ay maaari ding makuha sa loob ng bahay sa pamamagitan ng paggamit ng aircon dahil sa dust particles sa paligid na nagdudulot naman sa tao ng asthma, pag-ubo at paghina ng baga. Mayroon din namang positibong epekto ang paggamit ng aircon. Ayon sa eksperto na nakakapagpaboost ito ng metabolism, nakatutulong para magkaroon ng mahimbing na tulog at nakare-relax ng pag-iisip. Kaya naman payo ng eksperto, siguraduhin dust-free at gumamit din ng air purifier para sa mas malinis na hangin na malalanghap at linisin ng regular ang aircon para maiwasan ang mga sakit.